Alright, welcome back uli sa ating YouTube channel, mga ka-idol. Yan na naman tayo sa scooter. Cancer ng mga scooter ito, mga ka-idol. Ito ay may parang naiipit na daga, mga ka-idol, parang namamilit na naiipit na daga ang kanyang tunog pag ikaw ay nag-aarangkada. Yan. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga gagawing mga video, mga ka-idol. Alright! Yan, nabaklas na natin. Yan. Ito ay kuwan na rin, nagda-dragging at parang may naiipit na daga. Shout out sa lahat ng ating mga subscriber, mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa ating channel, mga ka-idol. Yan, tinanggal na natin ang kanyang spring. Ayan, clutch lining, mga ka-idol. Bubuksan natin ito, mga ka-idol, gamit lamang ang maliit na panusok o di kaya'y flat screw. Yan, gayahin nyo lang itong kuwan, ginagawa ko, mga ka-idol. Tusukin nyo lang yan, tapos i-ano nyo, tanggalin nyo na yung lock. Silak niya. Tatlo yan, mga ka-idol. Ingat lang kayo para baka tumagsik yan ay hindi yan, hindi. Pag tumagsik yan, mga ka-idol, ay hirap nang hanapin dahil sa kanyang kaliit na pyesa. Yan, tanggalan natin. Issue nito, mga ka-idol, dragging at saka nag-ano siya, parang tunog daga, naiipit na daga. Alright. Shout out sa ating kuwan, followers at subscriber na si Jalix Channel. Hobes, shout out sa'yo at Jeff Calex, shout out sa'yo. Yan.
Yun, tusukin nyo lang yan mga ka-idol. Kuha kayo ng panusok. Yan. Rayos po yung pinagtanggal natin na pinatulis. Yun, natanggal na natin ang kanyang clutch lining. Yan. Napansin nyo mga ka-idol, masyado na siyang dry. Kaya may nangyayari na friction, metal to metal, kaya nagkakaroon po siya ng langitgit. Yan. Yan po yung kanyang tinuro ko dyan sa screen. Metal to metal po kaya mga ka-idol, kaya naglalangitngit. Ang gagawin nyo dyan mga ka-idol, kuha lang kayo ng liha, lilihain nyo lang ng kunti, tanggalin nyo lang yung kunting dumi. Yan, okay na. Isa din, lihain nyo lang ng bahagya at huwag nyo nang lihain ng husto. Yun mga ka-idol, tiyaga lang sa paglilinis. At isprayan nyo na kung mayroon kayong compressor. Yan mga ka-idol, ito yung lalagyan ng ating clutch lining. Gagawin dyan ay pupunasan nyo lang. Pupunasan nyo lang yan ng malinis na basahan. At kukuha kayo ng grasa. Ang tips ko lang mga ka-idol, ang ilalagay nyong grasa ay high temperature na grasa. Ang ginamit natin na grasa dito ay Top 1, brand niya ay Top 1 high temp. Ayan, shoutout sa Top 1. Yan mga ka-idol, lagyan din natin itong rubber na to, itong tatlo, para smooth siyang gumalaw. Kanyang stopper. Yan, tapos na natin nalagyan ng grasa. Pwede na natin ibalik ang spring mga ka-idol. Ingat lang sa paglagay ng spring.
Yan mga ka-idol, lalagyan na natin ng clutch lining spring. Yun, kuha lang kayo ng panusok mga ka-idol.
Ang isang paraan pagbabalik. Tinusok ko lang ng ang aking tester. Yan mga ka-idol, balik nyo lang na maayos. Problema talaga ng mga scooter, automatic na motor ay ito, dragging at lagkit. Wala tayong pinalitan na pyesa mga ka-idol. Wala tayong pinalitan, wala rin tayong ginastos. Yan. Ito ay tips. Lagyan nyo ng stopper. Tapos mga ka-idol, lagyan nyo na ang rubber. Yan, ingat lang yung mga ka-idol.
<clears throat> So yun, linisan nyo na yung clutch bell mga ka-idol. Yan. Kuha kayo ng liha uli. Tanggalin nyo lang yung dumikit dyan mga ka-idol, yung mga grasa, mga lining, yan, halo-halo na sila, alikabok. Pupunta po sa ating clutch bell. Tapos pupunasan nyo uli. Yun, malinis na. Pero kulang pa yan mga ka-idol. Tanggalin natin yung mga dumi para smooth na smooth uli. Yan, kaya siya nagdadragging mga ka-idol dahil dyan sa dumi. Hindi siya kumakapit ng husto, or yung isa kumakapit, yung isa naman na clutch lining natin ay kapit na kapit, yung isa ay hindi kumakapit, kaya siya nagkakaroon ng dragging. So yan mga ka-idol, ito yung torque drive natin. Punasan nyo ulit mga ka-idol, dahil nga wala tayong CVT cleaner. Yan, low budget lang tayo ngayon.
Pwede naman to mga ka-idol, basahan lang, punasan nyo lang, alisin nyo lang yung mga dumi. Gamit lang ang malinis na basahan. Yan. Pansin nyo, ikutin yung ganun, pero parang medyo magaspang ang kanyang ikot. Yan mga ka-idol, tips ko lang, huwag na huwag yung kakalimutan ito. Ito ay ginagrasahan din, mini-maintenance din. So yan, kung nakita nyo na, sinungkit ko na ng flat screw. Yan mga ka-idol, ingat lang sa pagpan kasi medyo matalim tong cap na ito. Yun, alis na natin. Napansin ko lang dito mga ka-idol ay medyo may masusugat na yung kanyang cap. Yun oh. Dahil yung grasa niya ay hindi siya high temperature, yung nilagay nilang unang grasa. Yun. Wala kayo ng pamunas, tanggalin niyo yung lumang grasa mga ka-idol. Yun. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Pindutin mo na rin ang notification bell mga kalods at para hindi ka mahuli sa ating mga bagong video. Alright. So yun, alis na natin. Pwede na natin lagyan ng grasa. Tips ko lang mga ka-idol ay ilalagay yung grasa dito ay high temperature, gaya ng top 1. Top 1 na grasa na high temp. Lagyan nyo lang yung butas na yan, yung bearing. Tapos itong kanyang cap ng torque drive bearing. Yun, lagay nyo na ang kanyang cap kung nalagyan nyo na ng grasa. Yun. Ayos na ayos. Punasan nyo ulit yung mga lumabas na grasa para hindi yan pupunta sa ating torque drive. Yan mga ka-idol, huwag nyo rin kakalimutan lagyan ng grasa ito dahil kasama rin ito na nagtatrabaho na lagi siyang umiikot para hindi siya iingay. Stick bearing po yan mga ka-idol, kaya dapat ay alaga din sa grasa.
Yun, ito yung kanyang spring. Stock pa yung kanyang spring mga ka-idol. Matigas. Ingat lang sa paglagay mga ka-idol. Hindi na natin mabibideo ito dahil mag-isa ko lang. Wala tayong cameraman ngayon. Alam nyo naman yon mga ka-idol kung paano nyo binaklas, ganun din yung ilalagay. So yun mga ka-idol, huwag niyong kalimutan lagyan ng grasa yung kanyang axle sa torque drive. Idol, lagyan nyo na. Higpitan nyo na yung higpitan na natin ang kanyang torque drive. Size niya is 17. Shout out kay Jolly Channel. At shout out din kay Sergeant TV. Shout out din kay Jeff Calex. Jeff Calex, shout out sa'yo. Yun. Yun, nagpitan na natin. Start na natin mga ka-idol. Yun, mandar na siya mga ka-idol. Ayos na ayos. At kung umabot ka hanggang sa dulo nito mga ka-idol, sa video ito, maraming maraming salamat sa iyong panonood. God bless sa inyong lahat. Pakishare na lang ating video. Paki-like na rin. Mag-iwan na kayo ng like. Yun, okay na. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Sana may natutunan naman kayo. JEFF MOTOVLOG. Ciao!